Ang tanong natin for today, dapat bang hindi sagutin ng ikakasal na artista ang transportation at hotel accommodations ng bisita at kaibigan na imbitado kapag kinasal sila out of town o out of the country? Eto na, magbubunutan na tayo.
Ayan.
Ayan. So, hindi masisilip to, no? Ano ba yan? Ang hirap naman nito. Sana maganda yung mapunta sa akin. <laughs> Parang ang hirap ipagtanggol nito.
Yes!
Ano nang tanong?
Ah, yehey!
Dapat bang hindi sagutin ng ikakasal na artista?
Dapat bang hindi sagutin na ikakasal yung mga bisita niya?
Ay, ganon?
Oo. So, ikaw, dapat hindi sagutin.
Ako, case-to-case basis eh.
Tapos no.
Case-to-case basis.
Hindi, dapat yes. Anong case to case? Walang nakalagay na case to case.
Oo. Oo. Walang case
Hoy,
It's either,
dito.
maybe ka lang, no?
it's either yes or
Or no.
Yes!
no. Huwag ka sa gray area, no?
Oo.
Dapat, eh syempre, grade yung buhok ko na nakakaedad na ako.
Basta black or white lang, yes or no.
Dapat, yes, dapat hindi sagutin.
Oh.
Kasi, mag-imbita ka nga, artista ka, siyempre, imbitahan mo naman, kukunin mong mga entourage mo, o kaya yung mga abay, mga nino, mga mayayaman na rin, di ba?
Oh.
Yung kaya nilang, sila mismo ang gumastos sa kanilang airfare, kagaya na nangyari kay Maja. O, silang gumastos. Siyempre, bago yun, okay lang ba kukunin kitang ninong, pero ikaw ang gagastos ng airfare. Ay, oo naman, mamahal kita. Love ka na. Ikaw pa ba? Yung kaplastikan minsan ng iba, ganun mga sagot, di ba? Pero this time, talagang totoo yung pagmamahal na pinakita nila kay Maja. Sila ang gumastos. Kaya kahit hindi nila sagutin, ibig sabihin, mga kinukuha nila, yun yung afford na makabili ng airfare. Kaya yung mga mayayaman ang kinukuha nila talaga na kayang-kaya nila sila mismo ang gumastos sa kanilang mga sarili.
Or per.
Kaya dapat lang nang hindi sagutin.
Hindi dapat sagutin.
Oo.
Parang nalito tuloy ako sa'yo.
Hindi, dapat na hindi sinasagot ng ikakasal.
<laughs> Oo.
Kaya sa ko, yes, dapat lang na hindi nila sagutin.
Ah.
Silang gumastos.
Oo.
Or else, pwede sabihin, kung, kung nasa sa inyo, choice nyo yan, kung gusto nyo pa rin pumunta na kayong gagas. Pero hindi ko yung sasagutin, kaya hindi ko sasagutin. Pumunta kayo, hindi care. Parang gano'n. Sa ibang ikakasal. I'm not referring only kay Maja Salvador.
Ayan. Sa akin naman, no, di
O
Oo.
ba?
bakit?
Siyempre, di ba, pag kinasal ka, dapat paghandaan mo yan. Di ba, dapat pag-ipunan mo yan?
Oo.
Dapat pag nag-imbita ka at kung gusto mo sa abroad, eh, dapat ready ka sa mga gagastusin, di ba? Parang ganon.
Mm-mm.
Kasi, hayaan mong sila ang magbigay sa'yo ng regalo, kung bongga ang regalo nila, kung mag-offer sila, di okay, masaya, pero dapat ikaw ang ano, gumastos, ikaw ang tumaya.
Kaya nga sabi ko nga, case-to-case basis, di ba?
Yon. Anong case to case?
Pero, <laughs> ayun nga, pero ngayon, kung yung ang kung kukunin mo naman, hindi ka naman siguro kukuha ng mga ninong o mga abay na hindi na pera o hindi mayayaman.
Hindi pwede.
Siyempre, alam mo, teka, mag-list, ay, ito kunin natin. Ay, ito!
Si Presidente Duterte, mayaman ito.
Huwag ka magpangalan, ha? Ikaw
Oo.
Halimbawa lang, ay ito si Roldan Castro.
talaga. <laughs>
Kayang-kaya bumili ng airport. Kagagaling nga lang ng Japan, di ba? Kayang-kaya, kunin natin yan, Ninong.
Ay!
Siyempre, sasa, ay oo, pupunta ako sa kasamlada kung close na close kay Roldan.
<laughs>
Siyempre, pagbibigay, o sige, kahit ako nag may credit card naman ako, sampo, ganon. Kasi
Oh.
Ganon.
mahal niya naman yung ikakasal. Kaya, kahit obligado siya, na siya lang gagas, hindi ko na obligado. Pero, siyempre, sabi ko nga, nasa pag-uusap, okay lang ba, friend Roldan, ikaw na lang gagas airport? Sasagot ko, oo naman. So, hindi obligado.
Yan.
Oh, ikaw.
Saan, saan ba nanggagaling kapalmoks na yan?
Ay!
Ha?
Ay!
<laughs> Joey De Leon, ikaw ba
<laughs>
Kakaloka.
yan?
Kasi ako
<laughs>
Oo.
naniniwala talaga na pag ikaw may okasyon, dapat sagutin mo lahat.
Oo. Lahat, oo.
Lahat, lahat.
Lahat.
Parang ganon.
Oo.
Saan nanggagaling kapalmoks na yan, ha?
Yun kasi, nangyayari na noon pa.
<laughs> Oo.
Nagkataon lang na artista tong si Maja at saka si, ano ba? <laughs> Rambo, si Rambo Sylvester Stallone.
Rambo!
Artista siya. Kaya napapag-usapan natin, nalalaman natin, ang gumastos pa ng kasal ay sila-sila mismo yung mga imbitado, yung mga kaibigan. Pero pansin ninyo, ang mga imbitado ni Ma, yung mga malalapit sa puso niya, just like John Lloyd Cruz, ang ganda ng message, yung kapatid ko, alagaan mo. Sabi, ayan,
Oo.
Ang regalo na nila, parang mga ordinaryong tao, pupunta ng Baguio, ganon ang point ko.
ambisyosa yan. Di ba sabi ni John Lloyd kasi super close naman siya doon sa
Mm.
Yung natatandaan ko, si, uh, si Belo sa...
ikinasal, kaya siya ang gumastos si John Lloyd dahil gano'n niya kamahal si Ma, nakasama niya pa dati sa A B S C B N two.
Oo.
Oh.
Pero ako, ito, ako may karapatang magsabing case.
Okay.
Wala kang karapatan.
Ah, kasi nasa maybe side ako.
Okay.
So ako may karapatang magsabing case-to-case basis.
Oh, hindi si,
Oh.
Kapag feeling ko ha, oo, hindi
hindi siya, di ba?
Ah. <laughs>
siya dahil yes siya.
Okay.
Ang feeling ko depende sa ano eh, kung saan ikakasal.
Oo nga.
Kung sa Baguio lang naman din, kaya rin naman sigurong sagutin ng mga ano, ng mga ng ikakasal.
Okay.
Pero kung sa London, sa Paris o sa ibang bansa, di ba si Doktora Belo din, di ba parang sinagot din ng mga bisita niya, di
Di umano, oo.
Oo.
umano, yung kanilang airfare.
Oo.
Oo.
Meron din tayong kaibigan, di ba, si Tito Alcio, di ba, galing Amerika.
Hmm.
Ah, ah, may kinasal dito rin na kilala din, di ba? Siya din talaga ang gumastos ng airfare niya, pati yung hotel accommodation. So parang feeling ko depende rin at maintindihan ko rin yung mga ibang artista na hindi kayang sagutin din lahat ng
Okay.
Mm.
airfare dahil nga naman ko ibang bansa yung eroplano, yung hotel, mas magastos.
Sa dami. Oo. Hotel accommodation.
Okay.
Oo. Parang feeling ko kung dito lamang sa Pilipinas, okay lang na sagutin lahat. Pero kung sa ibang bansa, ano, maintindihan ko naman kung ipasagot sa mga bisita.
Okay.
Ganun ba yon?
Oh, so, kaya, kaya maybe ka talaga.
Oo, ganun yon eh. Oo, maybe talaga ako.
Dahil parehas mong pinagtanggol yung aming mga panig, di ba?
Oo. Oo, kasi kung sa Quezon City lang ang kasal, sasagutin ko lahat, 'di ba?
Pero ako,
Parang ganon.
Oo.
pero ako talaga, dapat sila, kasi gusto nyo makita, ma-witness yung ikakasal na mahal nyo sa buhay.
Oh.
Di, siyempre, kasi hodang gumastos kayo, okay lang, di ba?
Mm.
Kaya okay lang na kayo pa rin ang gagastos ng airfare.
Pero kung mga abala ka nga, <laughs> di ba? Siyempre may mga trabaho yan eh.
Oo, oo. May mga isasakripisyong ano.
May, may mga sakripisyo yan eh, di ba?
Oo, oo.
Dapat antayin mo manggaling talaga yung iriregalo nila o kaya sila yung mag-offer na, sige, kami na may sagot dyan, kami nang bahala dyan. Okay yon, di ba?
Oo, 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 oo.
Pero hanggat maaari, manggaling sa may okasyon na sila ang gumastos, parang ganon.
Hindi, baka naman nga yung iba na nag-invite na kukunin silang ninang o ninong, baka nga nanggaling naman sa ikakasal, di ba? Tapos umuo naman yung sinabi na, ay oo, okay lang sa akin, ikaw pa ba, te?
Yan.
Sabi, di ba?
Ganon?
O kaya, kaya yung mga bisita dyan, kita mo mga malalapit sa puso, Joshua, di ba, andoon, di ba?
Hmm.
Mga close kay Maja, ganon.
Mm, mm.
Yan. Pero, pero pag mga artista naman talaga,
Ayan.
Ah, correct.
eh, maning-mani lang sa kanila yan, hindi issue, di ba?
Correct. Oo, mayayaman naman talaga kinukuha nilang mga ninong at ninang at can afford rin naman talaga, 'di ba?
Oo. Oo. Oo.
At the same time, at the same time, siguro isa din sa reason kung bakit pumapayag sila silang gumastos, yung kasama na rin yung pamamasyal.
Eh, wala namang problema sa mga artista 'yan.
Ay, Bali, Indonesia, halimbawa yung kay Manga, makakapamasyal, makakakita sila ng iba't ibang tanawin doon sa pinuntahan ng kasal. Isa rin yung siguro sa reason, o sige, tayo nang gumastos, di ba? Baka mamaya nga, iba pang mga kiinimbita niya, nagsama pa, sama natin tong ating mga anak, sama natin ganun-ganun.
May on the side na pag-ano, pagbabakasyon, pagta-travel.
Oo, pwede ka. Isabay na natin yung pamamasyal, di ba? Gan- Pero kung ang kakasal ang sasagot, huwag pa itong sasama kayo, kayo naman ang ninong, sasama pa iba.
Oh, syempre sagot lang yung a-attend.
Oo, yun lang. Kaya nga, ta okay lang na silang gumastos yung mga ninong-ninang o kung sino pang imbitado na can afford gumastos.
Oo.
Eh, rich ka kasi, kaya ganyan ang opinion mo eh. Kaya ganyan ka eh.
Hindi lang, ikaw ang Grace, galing kang Japan, di ba?
Diyos ko, dalawang buwan na, no?
<laughs> Paulit-ulit.
Di ba ulit-ulit?
<laughs> Kasi gusto, isa sa ano, bucket list ko makapunta ng Japan.
Yan.
Gusto ko ma-experience din talaga yung ano, Tokyo, Dis, Tok- Tokyo Disneyland, gano'n.
Yun,
Ganun.
Oo.
napunta na dyan, di ba?
Yan. Anyway,
Anyways, makimarisol na kayo mga classmate. Anong opinion ninyo sa topic natin ngayon, di ba? Seg- segue, ayan na, <laughs> segue, maano ko. Anong opinion ninyo sa topic natin ngayon?
<laughs>
Dapat bang hindi sagutin o dapat bang sagutin ng mga ikakasal?
oo.
Di ba? Yung expenses.
No!
Yes na yes! Gaya ng ginawa ni Mark tsaka ni Rambo!
No!
Oo.
Yes, mga friends! Kaya mababasa ko yung mga
No!
Ay.
comment. Yes kayo, di ba? Kasi
Oo.
No!
mayayaman naman yung mga nanonood sa... Kung di mayayaman yung mga nanonood sa ating Marisol Academy, wala silang internet, hindi sila makakapal. So, ibig sabihin, may pera sila.
Ay, basta sumagot na kayo dyan, ha?
Gaya ng mga artista.
Di ba?
Oo, correct.
Go!